Yes, Mr. Chair. <clears throat> yes, well. Um, salamat po, uh, Mr. Chair, Senator Bato de la Rosa. Sa loob ng dalawang dekada mahigit, halos araw-araw -halo po sa programa kung antin sa radio Monday to Friday, uh, nakakatanggap po ako ng reklamo tungkol sa mga pulis na abusado. Let me remind you lahat kayo polis dito. Kayo po sa ating lipunan ang may isa sa pinaka mahalaga at sensitibong responsibilidad na ginagampanan to serve and protect. Umaasa po kami sa inyong proteksyon laban sa mga masasamang loob. Ang siste, the truth is masakit na katotohanan sa halip na kayo po ang magpoprotekta sa amin I'm just talking about doon sa mga busado. Kayo po ang nananakit sa amin. How can we trust you when in fact supposed to be kayo po ang nagbabantay, kayo pong sumasalakay at nilalabag niyo po ang aming mga karapatang pantao? Karamihan po na inyo pong inaapi, nilapastangan sa akin pong karanasan, base po sa data na meron po ako sa Wantes Radio, ay yung mga maliliit at walang kalaban-laban. Almost 99% sa mga naabuso ng ating kapulisan na abusado ay yung mga maliliit, walang pinag-aralan, pinaplantahan ng ebidensya, pinatitiripan, pinapukulong ng walang kasalanan. At sinasampahan ng kasong direct assault to person in authority. And I just want to give an example kung gaano ka baluktot ang pag-iisip ng marami sa mga pulis nating abusado. I still remember many years ago, isang taxi driver dumapit sa akin na siya ay kinasuhan ng direct assault ng limang pulis na may bitbit na armalay. How can that happen? At payat to I'm sorry, kung naikinig yung um, taxi driver ngayon, payat siya, maliit, at yung pulis, ang lalaki ng katawan at naka-armalite, and they were accosting this taxi driver na pinagbibintangan nila na nanloko ng isang pasahero. Of course, pumalag yung taxi driver dahil hindi naman totoo. At nakasibilyang, kaya sinita niya kung sino sila. Aba, nagalit yung mga polis dahil bat pumapalag, kinulong, direct assault. Maraming ganun mga insidente na yung bang mga hindi ka panipaniwala, imposible. Pero nagagawang paraan ng mga polis para mamayagpag ang kanilang pagiging abusado. Marami sa mga polis natin, especially mga bagong graduate, ay pumasok sa PNP dahil sa CHAPA. And of course, mas marami ang mga bababae matitino. Dahil sa CHAPA. Dahil may na yung kanilang pagiging bully, kumbaga magiging legit na ang pagiging bully nila because they have the CHAPA. To prove to the world that they are somebody to reckon with. That they need respect. Respect mula doon sa maliit na kababayan natin na kayang-kaya nilang sipain. Now, let me tell you all this. Listening right now. Ang Senado ang magiging karma ninyo. Kung gaano kayo kaabusado doon sa labas at nagiging mga pilosopo at kaya nyo pakulongin o ipakulong ang mga walang kalaban-laban na malilit na mamamayan, dito matitikman nyo ang makulong. Pero kayo makukulong dito sa baba dahil kayo nagsisinungaling. Hindi kami papayag ang Senado na gagawin niyo kaming katatawanan tulad ng ginawa nitong si Captain Juanito Arabejo na pinagmamasdan ko kahapon pa habang tayo ay nagipag-usap sa mga resource persons dito, lahat ng mga pulis ay nakayuko. Ngiting, ngising aso, itong si Arabeho. At nakuha pang magsinungaling at gagawin kami parang tanga. Hindi niyo po kami pwedeng gawin tanga rito at hindi kami papayag, especially si Chairman Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, na dati niyong hepe sa PNP. At hindi siya papayag, and of course, hindi rin kami papayag. So yung mga ginagawa niyong kabalastugan, sa labas at pang-api sa maliit nating kababayan hindi na po ubra rito at hindi nyo po pwede kami paikutin dahil meron po kaming dating chief PNP na si Sen. Patudel Rosa and andito po ako na alam na alam ko po mga karakas ninyo just like the back of my hand and lastly Kanina, duman sa tanggapan ko si Lieutenant General Rodel Sermonia, like I said, who's been my friend for a long, long time, and he's been a very effective uh, PNP officers officer. Na maraming beses na kung dumapit sa kanya para magrefer ng mga kaso tungkol sa mga busadong police at agad yung natutugunan at mabilis po ang naging aksyon niya, Mr. Chair. And that's why he has this radio program from another TV station na effective naman at naging sumbungan laban sa mga abusadong pulis. And I commend you for that, Diyang At sabi ko sa kanya kanina, Mr. Chair, anong problema, anong nangyari? Ba't nagkakagalito ang ating kapulisan? Sabi niya, hindi naman daw nagkulang ang PNP sa pag nalagay ng mga patakaran, procedure na dapat sundin ng mga pulis for them to to equip them to become a better policeman. Ang problema is sa implementasyon.